Ayan na mga idol, umpisa na naman ng trabaho ngayong umaga na to. Andyan may bagong import. Ayan si Oliver. Siya na yung umpisa maghukay mga idol. Oh. Talaga barabaretang na po ni Oliver. Sana hindi niya matamaan yung tubo ng nawasan nila para hindi mabutas. Peng, itlong, ege, tubo, tato. Kinadal mo saw. Ganyan lang po ang trabaho namin mga idol. Araw-araw maghukay. Ara. Sige, wawaram bi bumana yung Jofer. Kasambi manar pakidayong. <laughs> Si Patala mana. <laughs> Ngiting-ngiti na si Jofer ay natoka. <laughs>
At pagkatapos namin mga idol maghukay dito ay pumunta naman kami nagmerienda mga ka-idol.
Po si Idol, meron na siyang kanin oh. Nag-aantay na lang siya ng ulam. Ayun na sa kaldero oh. Isang kalderong Miki, da na pansi.
Miki,
<laughs> Ano na po oh, yung kainin namin oh. Ayan na po oh. Kain po tayo, merienda.
Oh, salo-salo.
Oh, ayan na si Ingo oh.
First ball.
First ball na si Ingo. Wala na po natira, sigurado ubos yan kay Jofer mamaya. <laughs>
Hoy! Hoy!
Oh, ayan oh.
Apansi!
Ayan na po, magmerenda na po tayo ng pansit. Oh. Pansit Carabao ng Cabagan. Ayan oh, walang sahog oh, basta nigisa lang oh, pero masarap. <laughs> So, odi. Ayan na mga idol. Ihulog niya yung tubo. Ayan na. Sige, takpela mo na, Ingo. Ano boss? Boss Idol, tapos na.
Laban.
Oh, ayan na mga idol. Yan naman, natabunan na naman.
Ayan na mga idol, dalawang.
Ayan na si Ingo. Oh, magpareta na naman si Ingo. Ayan na, tatabunan na naman namin mga idol. So, ayan na mga idol, tapos na naman yung maghapon trabaho namin. Kami naman yun ay pauwi na mga idol. Dito na yung mga tropa, oh, nakagayak na sila para uwi na naman mga idol. Tapos na naman yung maghapon bakbakan na ano, trabaho sa initan ng araw. Malaki rin yung natapos namin mga idol.